Mga master, okay lang bang huwag niyong skip ang mga ads sa aking mga video kung okay lang mga master? Salamat sa solid na suporta po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Shoutout kay Cram Suzy at shoutout kay Norlisa Sugay.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In three, two, one, let's go!
Nakalimutan ko, may sinabi sa akin ang dragon. Sabi ni Han Sanchen. Ano? Tanong ni Ivory. Matagal na akong naging abala dito, at iniisip ko pa nga kung anong mga materyales ang dapat gamitin para mag-forge ng isang batch ng heavy armor para sa heavy armor core. Bilang resulta, hindi ko pinansin ang pinakamahalagang punto. Sabi ng Magic Dragon, eto, sakto yung una na dinala sa akin nung nakatulog ako, hihiga na lang ako. Material, may naghanda na sa akin. Nang bumagsak ang mga salita, isa-isang tumayo si Han Sanchen, kinaladkad si Ivory gamit ang peklat, at dirdiretsong lumabas ng inn. You continue to register, and the registered people line up. Pagbalik ko, I have something important to announce. Si Chong Pi Yuan at ang dalawa ay nagutos, at si Han Sanchen at ang iba ay dumiretso sa naunang lugar at pinatay sila. Sa ilalim ng kastilyo doon, marami ng mga rebelde na nangongolekta ng ari-arian dito at naghahanda na tumakas. Noong nabubuhay pa si Angelica, baliw niyang pinipiga ang Chanmo Castle, at sa ilalim ng kanyang pagpisil, naglabas siya ng maraming taba at pamahid ng mga tao. Sa ngayon, sa pagkamatay ni Angelica, nawalan ng mga may-ari ang mga rebeldeng ito. Alam ng mga rebelde na hindi na sila makakabalik sa koponan, kaya nagtipon silang dalawa at tatlo. Simple lang, simulang maghanap ng direkta para sa natitirang ari-arian. Ngunit sa sandaling makita nila si Han Sang Qianlai, ang grupo ng mga tao ay labis na natakot na ang kanilang mga mukha ay namula. Inihagis pa ng maraming tao ang mga bagay na nakuha nila at mabilis na nagkalat na parang tumatakas para sa kanilang buhay. Tumingin si Han Sanchen, at halos wala nang masyadong tao sa buong kastilyo. Bahagyang ngumiti si Han Sanchen at tumingin sa dingding na puno ng mga gintong brick, peklat, Yingxia, ano sa palagay mo, paano kung gamitin ang mga bagay na ito para gumawa ng mabibigat na baluti? Ang tigas ng ginto ay napakahusay, at hindi ito madaling ma-deform.
Ito ay dapat na ang pinakaperpekto na gamitin ito bilang material na nakasuot. Nagliwanag din ang mga mata ni Ivory, tatlong libo, ibig mong sabihin, gamitin natin ang ginto sa palasyong ito para gumawa ng baluti. Any questions? Ito ang taba ng mga tao at ang cream ng mga tao, na kinuha mula sa mga tao at ginamit para sa mga tao. Hindi ba ito ang dapat? Umiling si Ivory at ngumiti, syempre wala akong problema. Kaya lang, damn it, di ba, Master Han, gumamit ka ng ginto para gumawa ng armor para sa amin. Hindi ba ito masyadong maluho? Si Scar ay isang hater din. Gayunpaman, hindi niya ito magagawa sa ganoong paraan ng paglalaro sa mga bagay na ito. Ang ginto sa lugar na ito ay dapat sapat para sa ating kasalukuyang mga tao sa Chanmo Castle upang makabuo ng baluti, ngunit hindi bababa sa isang katlo nito ay dapat iwan, sabi ni Han Sanchen. Balak ni Han Sanchen na palitan ng pera ang natitirang isang katlo, para bukod sa armor, may pera na gagamitin sa pagbatch ng iba pang mga bagay. Pagkatapos ng lahat, ang mabigat na sandata ay hindi lamang baluti. Gayunpaman, napakalaki ng lugar na ito, hindi ba tayo dapat tumawag ng isang tao upang tumulong? Tanong ni Scar. Umiling si Han Sanchen, hindi dahil kuripot siya, ngunit hindi na kailangan. Kailangan lang niyang ilagay ang pisikal na ebidensya at ang kastilyo ng direkta sa kanyang storage ring, at kapag kinakailangan, maaari niya itong hukayin mula sa loob. Scar, ilikas mo na ang mga tao sa paligid ko, ako na ang gagawa. Sabi ni Han Sanchen. Tumango si Scar, sobrang excited. Bagamat walang sino man sa lahing demonyo ang hindi pa nakakagawa ng ganitong uri ng bagay, ito ang unang pagkakataon para sa kanya na gumawa ng isang bagay sa ganoong kalaking sukat. Wala pang isang sandali, nalinis na ng peklat ng kutsilyo ang lahat sa lungsod, at pagkatapos ay tumingin kay Han Sanchen ng may pananabik, sa bahagyang paggalaw sa kamay ni Han Sanchen, isang malaking halaga ng demonyong enerhiya ang kaagad at dahan-daang bumalot sa buong gintong kastilyo. Malamig na ngumiti si Han Sanchen, at kaagad pagkatapos magbukas ng singsing, ang malaking gintong kastilyo ay unti-unting hinayla papunta sa space ring, upang maiwasan ang mga matako na matako na kainin niya. Espesyal na inilagay ni Han Sanchen ang isang hadlang sa gintong kastilyo. Pagkatapos nito, natanggap niya ang supernatural na kapangyarihan at hinayaan niyang bumalik sa normal ang lahat. Kung ang isang tao ay titingin mula sa langit hanggang sa lupa sa oras na ito, magiging malinaw na ang isang kastilyo sa Castle of Demons ay nawala, na nag-iwan lamang ng isang malaking malalim na hukay. Sumenya si Han Sanchen, at agad na tumakbo si Scar ng masunurin. Isa pa, Master Han, umorder ka pa. Magalang na sabi ni Scar. Marahan na ngumiti si Han Sanchen, may magaling bang panday sa lungsod? May grupo ng mga panday sa kastilyo ng demonyo, ngunit hindi ko lang alam kung maaari silang makapasok sa iyong mga mata, Lord Han.
Bagamat magaling ang panday, sa paningin ni Scar, si Han Sanchen ay isang high-class na tao, kaya natural na isipin na ang hinahanap ni Han Sanchen ay dapat ding isang ganap na nangungunang manggagawa. Ang ganitong uri ng tao, hindi alam ni Scar, at walang ganoong tao sa Chanmo Castle. Dahil kahit meron, karamihan sa kanila ay pinatay ni Angelica at iba pa. Bakit? Kumunot ang noo ni Han Sanchen. Mauunawaan na si Angelica ay nahuhuli ng mga babae, ngunit bakit ito pumapatay ng mga manggagawa? Master Han, hindi mo alam, ang Angelica na ito ay natatakot na ang aming malawakang pag-aresto ay magdulot ng kawalang kasiyahan sa mga tao sa lungsod, at sa gayon ay magbubunga ng paghihimagsik. Kaya't sa mga araw ng linggo, hindi lamang mahigpit na kontrolin ang lahat ng uri ng mga bagay na metal, kundi mahigpit ding kontrolin ang mga manggagawa. Ang ordinaryong manggagawang ito ay kinaladkad upang kumpunihin ang lungsod at ayusin ang mga ladrilyo. Kung ito ay mas mabuti, kung gayon ang trabaho ay mas mababa. Kung gaano kapagod, ikaw ay pagod din tulad mo. Sa prangka, ibig sabihin, sayangin ang mga Diyos at subukang abusuhin sila. Sa huli, ang mga mahuhusay na manggagawang ito ay karaniwang patay na, at mayroon lamang ilang mga manggagawang gumagawa ng magaspang na gawain. Gayunpaman, gaya ng sinabi ko, ang mga manggagawang ito, ang pamamaraan ay medyo mas masahol pa. Tumango si Han Sanchen, itong si Angelica ay hindi isang bagay na ginagawa ng mga tao, at karaniwang ginawa ito ng paulit-ulit. Grabe asshole, marami kasing mga panday. Pumunta ka para magpadala muna ng isang tao na magtitipon sa kanila, at makikilala natin sila sa loob ng isang oras. Ikaw naman, maghanap ng ilang matatalinong tao na tutulong kay Ivory na ayusin ang lakas tao. Nang matapos ang mga salita, tumingin si Han Sanchen kay Ivory, salamat, pakisamahan ang mga kapatid na unang sumama sa amin, at sabay na maghapunan sa gabi. Alam ni Ivory na tiyak na hindi nakahanap ng trabaho si Han Sanchen para sa kanyang sarili. Dapat ay mayroon siyang gagawin, at ang bagay na ito, maaaring hulaan ni Ivory. Iyon ay upang makahanap ng isang paraan upang mabuksan ang isang maliit na kalan para sa peklat. Siyempre, alam ng kanyang asawang si Ivory ang kanyang personalidad. Ngayon, sa napakaraming grupo ng mga tao, hindi maiiwasan na si Han Sanchen ay gagawa ng magandang trabaho na hayaan ang mga taong ito na sumama sa kanya na magkaroon ng isang bagay na ipakita. Nais niyang kumpirmahin ng lahat ng sumapi sa kanyang panig. Ibig sabihin, lahat ng sumasali sa kanya ay nakakainggit. Sa pag-iisip nito, tumango si Ivory, huwag kang mag-alala, ako ang mag-aayos nito. Matapos ibalik sina Ivory at Dao Scar, nakahanap si Han Sanchen ng isang lugar kung saan walang tao, at pagkatapos ay direktang itinayo ang Double Dragon Cauldron. Bagamat hindi alam ni Han Sanchen kung paano pinuhin ang mga armas, si Han Sanchen ay may malakas na karanasan sa pagpino ng gamot.
Kaya naman, umamin ang tatlong libong katao sa init ng dinastiyang Han na hindi ito malaking problema. Susunod ay ang proseso ng pagtunaw at pagsusubo. Ang pagtunaw ay isa ring simpleng proyekto. Ang pinakamahirap na bahagi ay talagang ang proseso ng pagsusubo. Nangangailangan ito ng kaplastikan. Kung ang maliit na itim na patpat ay narito, kung gayon hindi ito mahirap, hayaan lamang itong magkaroon ng hugis at maaari itong mabuo mismo. Ngunit kung wala ito, makakahanap lang si Han Sanchen ng ibang paraan. Ito ay isang teknikal na trabaho, ngunit si Han Sanchen ay hindi nagmamadali, tahimik, na binuo ang unang pares ng golden armor ng paunti-unti. Gawa sa ginto, na may gininto ang liwanag, ang isang pares ng baluti ay unti-unting nahuhubog sa ilalim ng maingat na pagpapakintab ni Han Sanchen. Nang makita ang mga resulta sa harap niya, napakasaya ni Han Sanchen. Gayunpaman, hindi nilayon ni Han Sanchen na tapusin ito ng madalian. Sa kabaligtaran, hindi madaling bigyan si Scar, ang ganap na numero unong commander ng hinaharap na Heavy Armored Corps, ang unang regalo sa pagpupulong. Sa sandaling ito ay ipinanganak, ito ay dapat na isang sensasyon, at ito ay dapat na lubhang nakakainggit. Sa pag-iisip nito, patuloy na pinakintab ni Han Sanchen ang kanyang gintong baluti ng walang anumang paghinto. Sa kabilang dulo, sinimulan din ni Ivory na iset up ang handaan sa isang nerbiyos at maayos na paraan. Ang bilang ng mga taong sumali ay napakalaki. Halos binilang sila ni Ivory, hindi bababa sa tatlumpung libo. Binilang lamang nito ang mga sibilyang sumali. Hindi sila nagbigay ng pahayag tungkol sa mga rebelde, at hindi naisip ni Ivory na sumama sa kanila. Sinalubong ni Angelica ang lahat para maupo. Sa oras na ito, ang mga pagkain na ginawa ng isang grupo ng mga karaniwang tao ay nagsimulang ihain sa mesa, ngunit ang lahat ay hindi agad nagsimula. Malinaw, hinihintay nila si Han Sanchen. Halos sabay na dumaan ang isang figure na sinundan ng isang sigaw. Lahat, matagal na ang paghihintay. Sa sumunod na segundo, dahan-daang lumapag si Han Sanchen sa harap ng lahat. Umuungol. Sabay-sabay na sumigaw ang lahat, tinatanggap si Han Sanchen sa ganitong paraan. Kabilang sa mga ito, ang pinakakapana-panabik na orihinal na peklat. Pagkatapos ng lahat, kahit na hindi malinaw na sinabi ni Han Sanchen, alam na alam niya na malamang na sinubukan ni Han Sanchen na humanap ng paraan para makinabang siya. Ngayong bumalik na si Han Sanchen, natural na tuwang-tuwa siya at inaabangan ito. Ang aking subordinate, si Scar, ay isang miyembro ng Full Heavy Armored Corps, tingnan si Master Han. Sa sigaw ni Scar, agad na napasigaw ang lahat. Tingnan mo si Mister Han. Malakas ang tunog, parang tunog ng kampana. Bahagyang ngumiti si Han Sanchen, mga kapatid, salamat Han sa pagmamaliit sa akin at paglikha ng hinaharap kasama ako. Sa ngalan ng Mysterious Man Alliance, opisyal kong tinatanggap kayong lahat.
Nang bumagsak ang mga salita, pumalakpak si Han Sanchen. Sumambulat din ang palakpakan ng mga manunood. Itinaas ni Han Sanchen ang kanyang kamay, at saglit, natahimik ang mga manunood. Lahat, dahil iisa na tayo, huwag mo na akong tawaging Mister Han sa hinaharap, lahat tayo ay magkakapatid, at tinatawag tayong natural equals. Mayroon akong alyansa sa ilalim ng aking utos na tinatawag na Mysterious Man Alliance. Pagkatapos nito, ipapakilala ko sila sa iyo. In the future, you can call me the leader. Pinalitan ko rin ang pangalan ng Heavy Armored Army ng Polar Bear Army, at lahat ng miyembro sa ilalim ng command ko ay mga codenamed Polar Bear din, okay. Ito ay mabuti. Sa ilalim ng entablado, may malalakas na sigawan na naman. Okay. Tumugon din si Han Sanchen at nagpatuloy, sa pagkakataong ito, ngayon ka lang sumama sa akin, at huli na ang oras. Gayunpaman, hindi mo kailangang mag-alala, sundin ang aking kapatid na si Han Sanchen, kahit paano pa siya ipinanganak noon, sa aking it's all treated equally. Kung gusto mong ma-promote, you can either fight for me with blood, or you can lead the team to victory. In short, kahit sinong may merit ay pwedeng ma-promote. Pagkatapos ma-promote, masisiguro ni Han na bukod pa sa malaking pagtaas ng sweldo, personal din niyang ituturo ang ilan sa mga cultivation at kasanayan ni Han. Bukod dito, lahat ng sumasali sa akin ay may sariling kagamitan. Kaya nga, gaya ng sinabi ko kanina lang, malapit na ang oras, at hindi ko na masusukat ngayon, kaya yung samples lang muna ang maipapakita ko. Scar, nandito na ang mga subordinate ko. Malakas na sigaw ni Scar. Pagkatapos nito, mabilis siyang naluklok sa kapangyarihan. Pansamantalang nagsisilbi si Scar bilang presidente ng Polar Bear. Gayunpaman, hindi mo kailangang maging masyadong masaya. Kung hindi mo kayang pamunuan ang isang koponan, ibababa ko ito para sa iyo anumang oras at hahayaan ang sino mang may kakayahang pumalit sa pwesto. Naiintindihan ng aking nasasakupan. Okay. Tinapos ni Han Sanchen ang kanyang mga salita, ginalaw ang kanyang kamay, at pagkatapos ay direktang lumipad palabas ang isang bagay, at nakapulupot na ito sa katawan ni Scar sa kidlat. Bagamat hindi matangkad ang tangkad ni Scar, nang lumipad ang gintong baluti sa kanyang likuran, hindi na determinado at nahadlangan ng kanyang taas ang kanyang kabayanihan na anyo. Kung titingnan sa malayo, para itong Diyos na bumababa mula sa langit. Pagkatapos, sa sumunod na segundo, isang mahabang sibat ang direktang lumipad. Kinuha ni Scar ang sibat para lang tingnan, at hindi agad ito maibaba.
Ang buong katawan ay gawa sa ginto, at ang dulo ng sibat ay gawa sa malamig na bakal, na parehong maganda at praktikal. Sa katawan ng baril, maraming asol na electric pattern ang pinagsama-samang parang dragon. Sa sobrang gwapo nito ay sumabog. Master Han. Hindi, leader ng alyansa, ito. Kahit na ito ang dulo ng kutsilyo na dumidila sa dugo, kahit na ito ay kalahating buhay, ngunit isang perpekto at dominanteng sandata na puno ng pera, ito ang unang pagkakataon na nakita ang peklat. Ang mga kondisyon ay simple, maaari mong gawin dito. Siyempre alam ni Han Sanchen na hindi karimarimarim ang peklat, ngunit hindi nito napigilan si Han Sanchen na patuloy na kumaway. Ang subordinate na ito ay hindi naiinis, ngunit, ngunit ito ay masyadong mahalaga, subordinate, subordinate ay hindi karapat-dapat. Medyo nahihiya niyang sabi, anong problema ng kapatid kong si Han Sanchen? Nagkunwaring galit si Han Sanchen. Nang marinig ito, tumango si Scar at iniligpit ang mga gamit, walang kalokohan. Sa hinaharap, ang mga kondisyon ay mas mahusay, at ang ilang mga bagay ay mas mahusay. Siya nga pala, huwag basta-basta kunin ang lahat ng iyong mga bagay, bumaba at ipakita ang mga ito sa lahat. Tumango si Scar at muling tumugon. Dati, masyado akong nasasabik na kalimutan ito, ngunit pagkatapos ng paalala ni Han Sanchen, nag-react si Scar. Siyempre, ayaw bitawan ni Scar ang pagkakataong ito para magpakita ng sarili. Kaagad pagkatapos, tumakbo ang lalaki. Biglang, may mga pagsabog ng mga tandang sa ilalim ng entablado, kung saan man dumaan ang mga kalakal. Maraming tao ang likas na inggit na si Scar ay makakakuha ng ganoong sanggol. Pero may mga tao rin na halos baluktot na ang bibig sa isang linya sa oras na ito.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!